Ayan, papasok tayo dito, guys. <laughs> Who are you? Oh, meron silang mga kwan dito, vegetable. Oh, ganda. Wow. Ang ganda. Oh, meron din pala dyan, oh, pang baby, ano, mga children playground. Oh, Makati ito ah, sa Bawil. <laughs> Ayan, tignan natin. Oy, may mga isda, oh. May mga isda sila. Oh, daming isda. Daming isda nila. Andiyan na sila, oh. May restaurant pala dito na. Ay. Restaurant pala dito. Halika dito na. Dito na tayo. Nakakaano to na ba? Makati. Dito na, Lina. Ah, ito.
Wala tayong mask.
Itong sa Bawil.
Paano kung maano mo?
Sa Bawil ito, guys. Sa Bawil, Makati ito. Kaya huwag natin hawakan.
Yan yung mga strawberry nila, oh, wala pang bunga. Yan, pababa tayo ng pababa guys. Ayan oh, ang ganda talaga oh. Dito tayo. Buti na lang nagtsinelas ako, oh, diba? Baba tayo dito. Tignan natin dito. Oh, meron din mga isda dito, oh. Walang bunga dito. Picture tayo guys. Sige na. In-stop mo na? Ganda sa taas, oh.
Sulit yung 50 pesos mo talaga naman dito. Akyat tayo dito. <clears throat> May nyug doon. Ay, butyog. Tutok mo ah.
Teka lang.
Mayroon din silang strawberry jam.
Eto sir, 3 days.
Strawberry, bagong harvest. Ano to? Try?
Strawberry brittle po.
Ayan, may try out sila.
150 lang po ito, ma'am.
Tikman nga natin ito. Strawberry on stick. Guys, tapos na tayong naglakad-lakad dito sa farm ng strawberry. Marami silang binta dito sa loob ng mga vegetable na fresh, mga organic, galing dito sa kanilang farm. So tayo uwi na at wala ding bayad ng parking. Let's go!